Hello guys! On this episode, isi-share ko sa inyo kung ano ang trabaho ko dito sa abroad. What I am doing to earn a living, to survive. Survive talaga para mabuhay. As in, mabubuhay naman tayo kahit nasa Pilipinas lang. Basta't may direksyon ang buhay. Ang klase ng direksyon ay batay sa ating aspirasyon sa buhay. Maraming mga aspirasyon na kailangang matupad. Kaya tayo'y nangibang bansa para sa mga aspirasyon na iyon. Minsan naitanong sa akin, bakit daw ako nag-abroad? May trabaho ka na sa Pilipinas, bakit mo pa naisipang mag-abroad? Yan, madalas kong naririnig yan. Pero alam nyo ba, gusto kong bumalik sa Pinas. Gusto kong maghanap ng trabaho sa Pilipinas. Pero, gaya ng hinaing ng iba, ang hirap maghanap ng trabaho sa Pinas. Hindi naman sa namimili tayo, pero napakataas ng standard ng Pinas sa pagkahanap ng trabaho. Hinahanapan ka nila ng trainings kahit na 10 years ka nang may experience sa trabaho mo. Nag-send ka na ng CV online, nag-submit ng requirements, tapos meron kang marireceive na reply na isubmit ang hard copy. Hindi ba pwede na sila na lang ang mag-print? Siguro iniisip nila, sayang ang ink. Oo nga naman, sayang ang ink, lalo na kung aplikante hindi sisipot. Ano ang naging trabaho ko sa Pinas? Ako ay isang naging employee sa Pilipinas. Siyempre, karaniwang empleyado, ang daming officers, ang dami mong mga bosses. Ang daming parang mga officers na nagmamay-ari na ng kung umasta. Merong mga officers na konting kamali lang ini-escalate, ipinabalita na parang maritesan. Ay, si ganito, si ganyan, nagkamali, kailangang malaman ng mga ibang officers. Ay, meron pang mga officers na naninigaw. Akalain mo yun, mga professional, kung magalit, para silang tigre, naninigaw talaga. Walang professional kung sila'y galit. Maikwento ko lang ha, marami na din pala ang nagsipag-alisan dahil sa sigaw-sigaw na yan. Ikaw ba naman, papasok kang fresh na fresh, tapos sigaw-sigawan ka lang sa opisina, tapos sa harapan pa ng mga ibang empleyado. O, di ba, nakaka de-esteem, nakakawalan ng ganang magtrabaho. Yung esteem mo bumababa dahil napapahiya ka. Professional na mga tao, nagsipagtapos ng college, may mga degree, pero nasisigawan. Nawawalan ka ng self-esteem kapag ganon ang officer mo. Buti na lang, umalis na ako bago pa masigawan, bago ko pa naranasang masigawan. Pero naranasan kong maichismis. Dahil nagkaroon ako ng officer na Mimosa, Mimosa. Mimosa pa ang tawag noon, hindi pa Marites. Hindi ba pwedeng magsalita ng hindi pasigaw? Hindi ba pwedeng i-correct ang kamali ng mga staff ng hindi pasigaw? Dahil alam nyo ba, nasasalamin ang professionalism kapag soft-spoken ka, kapag gentle kang magsalita sa mga staff mo. Hindi yung, hindi yung mga ganyan-ganyan, ano, tinatakot mo sila. Eh, ang mga staff mo, mga dalagat binata, wala silang binubuhay. Kaya nilang umalis sa trabaho dahil wala silang iniisip na responsibilidad. Naalala ko tuloy nung nagtatrabaho pa ako dyan sa Pilipinas. Tinatawag kong ma'am, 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 ma'am pa-check, ma'am pa-verify. Aw, nagpapapirma ako sa kanya ng mga general journal ko, vouchers ko, ng mga reports ko. Tapos, nalaman ko, nasigawan pala siya. Tapos, akala mo kung sinong manigaw. Ah, buti na lang hindi niya ako masigaw-sigawan. Dahil kung masigaw-sigawan niya ako, siguro hindi na rin ako papasok. Dapat tanggalin na yung sigaw-sigaw na yan. Ano yan? Pangpagising? Kung sumigaw sa mga ibang tao, sa mga ordinaryong empleyado niya, parang siya ang pinakamataas na opisyal, pinaka sa lahat. Eh nung nasigawan siya ng mas mataas sa kanyang opisyal, o anong reaksyon ng mga staff niya? Tinatawanan ang likod niya, hindi man ipakita ng mga staff. Tawang-tawa! Pati na rin ako noon nung nalaman ko na sinigawan siya. Ay, naku day! Yan ang nakukuha, napapala ng mga opisyal-opisyal na hindi. <laughs> Tawa tuloy ako. Opisyal-opisyal, akala mo kung sinong makapagsigaw sa ibang staff. Siya din naman pala nasisigawan. Di ba? Di mas nakakahiya noon. 40 years old ka na, 50 years old. Tapos nasisigawan ka, nalalaman ng mga batang staff mo. O, di ba? Nakakapraning ang magtrabaho dyan talaga sa Pilipinas. Iba-ibang mga officers ang nakikilala. Mas madaling makaka-move on ang mga ordinaryong empleyado. Kahit nasigaw-sigawan sila, tatawanan ka lang nila. Tatawanan lang nila yung mga pagsigaw-sigaw mo. Eh, ang officer na nasigawan, madali bang makamove on? Ay, ikaw nga din na 40 to 50 years old nung nasigawan, iiyak-iyak ka. O, di ba, ikaw nag-move on ka ng iyak-iyak, yung mga ordinaryong empleyado, tinawanan lang nila, mamaya, wala na.
So
Post muna tayo sa experience ko na yan sa Pinas.
Ano ang trabaho ko dito at bakit ako nandito? Dati kasi ang sahod ko lang sa Pinas mababa. Hindi ko na lang alam ngayon kung magkano nang sinasahod ng isang ordinaryong employee. Okay naman sana kahit maliit ang sahod, basta wala lang nagfi-feeling boss. Yun ang nakakainis kasi eh. Yung mga nagfi-feeling boss na hindi naman boss. Maraming feeling boss sa lahat ng opisina. Dito, iisa lang ang boss ko. Wala akong pakikibagayan na marami. Iisa lang ang sinusunod ko. Kung ano ang gusto ng boss ko, yun lang ang susundin ko. So guys, nagtatrabaho ako dito as an accountant. Kaya ang hirap ipasok ang accounting jobs dito pagdating sa Pinas dahil sa taxation. Naalala ko, noong baguhan ako dito, pasa ako ng pasa ng CV. Kapag meron kang experience sa Pilipinas, marami ang may gustong magtrabaho sa kumpanya. Kaso ako, syempre, may experience pero baguhan, naghahanap-hanap ako ng mas malaking offer. Merong tumanggap sa akin as a secretary, merong accounting clerk, at saka admin. Pero dahil hindi pa naman paso ang aking visit visa noon, hindi ko muna tinanggap. Naghanap-hanap muna ako. Nag-exit at saka pagbalik, nagpasa-pasa ulit ng mga CV at dumating, nahanap ko ang trabaho na isa ding accounting job related sa experience ko sa Pilipinas. So, yun ang tinanggap ko aside sa malapit siya sa tinutuluyan namin, madali lang din ang trabaho. At saka noon, ako pa lang ang Pinoy sa kumpanya na nasa opisina. Ang mga iba, technical jobs, nasa job site sila. So, ako lang ang nasa opisinang Pilipino noon. Umalis ako dahil lumipat ang opisina namin. Hindi na siya malapit sa tinutuluyan namin. So, nakakapagod mag-commute, gastos din. Eh noon, katabi lang namin ang pinagtatrabahuan ko. Kaya't umalis ako. So, kapag ang experience mo sa Pinas ay bookkeeping jobs, mai apply mo dito, pwede kang maging secretary, pwede kang document control, pwede kang maging accountant kapag ia-apply mo dito dahil counted ang experience mo. Calculation lang naman, balansehin mo ang financial statements ng kumpanya, kaya kayang-kaya mo yan. Calculation, madali lang. Merong Excel formula na kaakibat sa paggawa ng mga reports. So, ayun guys, let's wrap this up and see you again on my next video. Bye!